Nagsunog ta karog lapinig dol, talao. Munang naghaling ko ana dol. Akong gigamit ana nga pangsunog dol, gasing kay dali ra mosiga kay kung langkay dugay pa mosiga daw ulan-ulan po dol, nabasa ang langkay, maong gasing lang kay balag basa musiga gyapon ni. Gisunog nako ng lapinig dol kay dako naman kay balay dol. Daw gusto ko na ako nga mahawaan din dapit malampasan. Mao akong gisunog. Gabi na ko nagituyo pagsunog dol kay kanan magud sila manghulop na tanan kay kung buntag dol nimo ni sunugon ay lang pagdaw mapaakan gid ka kay manlupad man gud na sila. May ning gabi kay manghulop sila tanan, manugdol sila, manapok sila silang balay. Maong gabi na ako sunugon dol kay dako man gud na nga balay dol sa lapinig. Nana sa Jilimina nagpuyo sa punuan. Dalan pud daganan sa mga tao, delikado pod makapaak. Mao ako nang gisunog dol. Gabi na ako to'y pagsunog para yun nga walay ikyas, masunog sila tanan. Giayo na ako nagsunog dol para gyud nga di na nibalikan. Itong niagi na magyapon diya pero lahi-lahi na pod nga sanga puno nilang gibalayan. Daw gyapon itong balay kung sunog tong niagi.